Guys, welcome or welcome back sa aking mini vlog for today's ganap. Ako ay aalis and sasamahan niyo ako na pumunta sa aking adjustment ngayong araw na ito. And today is, di ko sasabihin yung araw kasi baka mamaya malate na naman itong upload ko. It's already 9 something. Ang oras ng aking adjustment. Ang gulo ng buhok ko. <laughs> Lion King. So, yung oras ng adjustment ko is mga bandang 11:30 or 11 a.m., mga ganon. Ang talagang oras ng adjustment ko dati, mga 1. Ang kaso lang, hindi ko alam bakit anong ginawa nila. <laughs> Si Lizzie. Ayun, 11. Diyos ko, mga ganong oras, natutulog pa. <laughs> Natulog pa ako. Naantok pa ako, guys.
Ayan guys, I'm already done. Wow, nag-English. So ayan, nakikita niyo na yung bangs ko. Pag nakita niyo na yung bangs ko, ibig sabihin okay na, ready to go na. Ang kaso lang, hindi pa ako nag-eat, nagugutom pa ako. And <laughs> kaya hindi pa ako nag-toothbrush. Ang ano ko na lang yan is, kailangan ko mag-book ng Maxim. So yun yung sasakyan ko. Magma-Maxim lang ako ngayon. Every adjustment ko naman talaga is nagma-Maxim lang ako. Wala naman ako masabayan ng Sabado. Kaya sariling biyahe, mga ganun. Malapit na mag 11:30. <laughs> Criminology tapos. Oh, may magja-judge na naman yan. Ganyan, ganyan. Diyos ko naman. Kala nyo naman kayo, hindi kayo nalilate. So,
At dahil na-late nga ako, 12 o'clock na nga ako nakarating sa clinic ng dentist ko. Sa totoo lang, may time naman na maaga ako nakakarating dito sa clinic nila. Kaso napakabihira <laughs> lang nun. Mas okay na yun kaysa naman hindi makapagpa-adjust, diba? Nakapili na nga din ako ng color ng rubber ko at hinihintay ko na lang din na tawagin nila ako para pumasok sa loob.
A few moments later.
At finally, tapos na nga ma-adjust yung braces ko. Wala namang nadagdag tulad ng rubber, chain, or what. Sana nga sa susunod meron na. Agad din ako nag-book ng masasakyan ko pa uwi. Pag ganito naman kasing adjustment ko, diretso uwi na lang din ako, lalo na't hindi naman ako mahilig gumala. Sa mga oras na yan, medyo kinakabahan ako kasi baka matanggal yung helmet. <laughs> Hindi kasi siya nakalock. Hindi ko rin alam kung natanggal ba yung lock niya mismo or baka nasira. <laughs> Pagdating ng bahay, naabutan kong kumakain na ulit sila. Ako ito, kakain pa lang. Kung alam ko lang malate din ako, di sana kumain muna ako, di ba? <laughs> Alam nyo, sa totoo lang, wala na talaga akong ginawang <laughs> maganda. Diyos ko. Sakto nga din na dumating na yung mga parcel ko. Another day, another gastos. Bali, nagbukas muna ako ng mga parcel bago ako kumain. Galing, di ba? Siyempre, excited din naman ako makita yung mga in-order sa akin ng boyfriend ko.
So disappointed. Isa lang in-order.
What? O, hanggang dito na lang. Kita-kits sa susunod na mini vlog. Bye-bye!